Asa na ba tong taxi? Ang tagal-tagal, ano ng oras? Hindi na ako makakauwi nito.
Ah, miss, may inaantay ka ba?
Um, wala.
Hold up to.
Kuya!
Huwag kang sisigaw ah. Akin yung bag mo.
Kuya!
Bilisan mo na.
Kuya, please, wag, wag na lang tong bag ko. Yung cellphone na lang.
Asa?
Please lang, nandito yung mga importante kong bagay eh.
Kung saan mo utaka mo ako, pati bag mo, bilisan mo na. Gusto mo masaktan?
Kuya!
Bigay mo na!
Tulong!
Tulog yung tao eh.
Tulong! <laughs>
Ingay naman itong babaeng to. Problema na ito.
Saan ako nito kukuha ng pera?
Ano ba yan? Ang ingay-ingay mo, eh, natutulog ako dyan eh.
Sino ka ba? Baka modus to, no? Kasabot mo yung nagnakaw sa akin, no? Yung cellphone ko tsaka bag ko.
Ah, ano ang kasabot? Eh, natutulog nga lang ako dyan, tapos pagbibintangan mo ako? Bakit? Ano ba nangyari sa'yo?
Hinold up nga ako. Paano ko uuwi nitong layo-layo ng sa amin, eh?
Ba't di mo kasi hinabol?
Paano ko hahabulin eh may dalang armas? Gusto mo ako masaktan?
Sabi ko nga. Oh,
Hindi na ako makakauwi.
saan ka ba ba uuwi?
Doon po sa pangalawang baryo, eh.
Ano ba naman yan? Pati ba problema mo? Pinoproblema ko rin. Eto, may ano ako dito. Kunting nalimos ko kanina. Ito na lang ipamasahe mo. Yan, para makauwi ka.
Sorry ah, napagbintangan kita na kas kasama nung nang hold up sa akin eh. Pero, salamat dito.
Tsaka, ikaw, ikaw ah, huwag ka basta-basta namimintang. Inatutulog na lang ako dyan, tapos ako pa pagbibintangan mo. Sa itsura ko ba naman to?
Sige na, sorry na talaga. Sige na, matulog ka na doon ulit. Mag-aabang na lang ako ulit ng masasakyan ko.
Sige, sige, sige.
Eden! Kanina pa ako katok ng katok dito! Pinagtataguan mo ba ako? Yung bayad mo sa renta! Eden!
Ma'am Virgo,
Kanina pa ako katok ng katok, wala ka pala sa loob.
eh, kasi may pinuntahan ako kanina kaso lang may masamang nangyari.
Wala akong pakialam. Asan na yung pambayad mo sa renta?
Yun na nga po yung problema, ma'am, eh, kasi na-hold up ako. Tinangay yung pambayad ko sa renta, pati yung cellphone ko.
Eden, hindi ko problema yon. Dalawang buwan ka na hindi nakakabayad. Ngayon may dahilan ka na naman panibago. Hindi na ako naniniwala dyan eh.
Ma'am, totoo nga. Tingnan mo naman, wala ako. Pati nga yung susi eh. Hindi ko na mabubuksan tong bahay.
Hindi mo na talaga mabubuksan yung bahay. Dahil makakaalis ka na.
Eh, paano pa yung mga gamit ko sa loob?
O bakit? Dalawang buwan yung utang mo. Pambayad mo yun sa utang mo. Sige na, umalis ka na.
Ma'am naman, bigyan niyo naman ako ng pagkakataon, no.
Wala! Ilang beses ako nagbigay ng pagkakataon sa'yo ngayon dahil na naman bibigay mo sa akin?
Eh, kasi totoo naman po yung nangyari. Kailangan ko lang talaga ng konting buwelo para makabayad sa inyo.
Ayoko na marinig yung paliwanag mo. Umalis ka na o tatawag ako ng pulis bilang trespassing ka.
Alis!
Ano, Francis? Di pa ba tayo uwi? Pinapapak na ako ng lamok dito eh.
Mamaya na, tsaka alam mo naman maganda yung simoy na hangin dito eh.
Sa bagay, may point ka.
Ah, Francis, Jeboy, pwede bang humingi ng konting tulong sa inyo?
<laughs>
Eh kasi, walang-wala talaga ako eh. Tsaka alam niyo naman yung nangyari sa akin, di ba? Na-hold up ako.
Lakas niya talaga man trip, no? <laughs>
Teka lang. Eh, sarili nga natin, di natin matulungan. Tutulungan pa natin ito, ano?
Kaya nga eh.
Eh sige na, parang awa niyo na oh, kahit twenty pesos lang.
Wala nga kaming pera, di ba?
Eden, pwedeng umalis ka na lang? <laughs>
Eh, hindi ko rin kasi matawagan yung pamilya ko eh. Pati yung cellphone ko, ninakaw.
Ang kulit ng kaibigan mo, no?
Eden, wala talaga kami matutulong. Umalis ka na lang.
<laughs> No hold up. Ganung mukha na hold up.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Aray! Sakit na ng tiyan ko eh. Kumukulo kanina pa. Gutom na gutom na kasi kaya ako.
Gugutom ka na naman. Alam mo ba, dito ako madalas natambay. Alam ko bakit?
Bakit?
<laughs> Eh, lagi akong busog dito eh. Kasi maraming nagbibigay sa akin dito ng pagkain tsaka pera pag nanghihingi ako. Lalong-lalo na yung si... Si Pogi.
Pogi?
Oo! Sobrang, sobrang yaman nun eh. Tapos maraming maraming binibigay sa akin ng pagkain.
Eh, asa na yun? Ang malas ko naman, kasama kita. Wala naman dito yung poging sinasabi mo.
Ayun! Ayun, ayun! Ayun, ayun na yung nakaupo.
Saan? Yun ba yun?
Oo! Ganito gawin mo.
Ano?
Subukan mong manghingi sa kanya. Oo, manlimos ka sa kanya.
Eh, baka hindi naman ako bigyan nun. Hindi naman.
Hindi. Mabait yan. Sobrang bait niyan. Kilalang kilala ko yan.
Sige na, tatapangan ko na ng sarili ko. Gutom na gutom na ako.
Sige na, dali.
Tagal naman ng kasama mo ko.
Sir, pwede po bang humingi ng pagkain? Sir Charles?
Eden?
Oo, ako po yun.
Tek, teka nga. Sige nga, maupo ka. Ah, Eden, teka lang ah. Anong nangyari sa'yo? Bakit naging palaboy-laboy ka tapos nalilimos na lang?
Eh, kasi may nangyari kasi sa akin eh. Tapos, hindi ko na na, hindi ko na na-survive yung pangkabuhayan ko. Kaya ito ako ngayon, namamalimos lang kahit saan.
Alam mo, Eden, sayang ka eh. Alam mo, sayang yung talino mo. Tsaka, alam ko na masipag ka. Alam mo, pwede kitang tulungan. Kung gusto mo, may bago akong bubukas ang negosyo. Alam ko, kayang-kaya mo yun eh. Alam mo, Eden, pwede kang maging social media manager. Kung okay lang sa'yo.
Ay, aba sir, okay na okay yun. At saka salamat sir sa offer mo ha. Ah, nga pala may kasama kasi akong isa, baka pwede mo siyang maging office boy.
Alam mo, Eden, wala akong problema sa akin eh. Tsaka, ang laking tiwala ko sa'yo.
Ah, sige sir, ipapakilala ko sa'yo ha. Jay! Jay, dito!
Oh, may pagkain doon, no? Kinuha ko, naiwan ng mga mama.
Diba? Ay, ito pala si Jay. Siya po yung tumutulong din sa akin para may pangkain ako.
Total, mukhang di pa kayo nakain dalawa. Mabuti pa, sabayan nyo na ako. Tsaka, isa pa. Sige na, itapon mo na yan. Madumi yan eh.
Kain! Kain!
Tapon na, bilis! Upo, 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 upo! Sarap. Wala. Sarap.
Ah, nga pala, Eden.
Sir,
Ah, eto, five thousand. Alam mo, pwede mo tong gamitin panimula para makabili ka ng mga gamit mo. Para makapag-start ka na rin sa negosyo ko.
sigurado ka sir ha, wala tong... Hindi to utang.
Oo naman, Eden. Sige na, kunin mo na.
Tanggapin mo na.
Ay, salamat sir ha, malaki na tong tulong.
Okay.
Jay.
Tsaka isa pa, baka may gusto pa kayong kainin ha. Order lang ako. Ah, waiter.
Ah, sige po.
Bait talaga ni sir.
Oh, my friend!
Eden.
Ano? Bagong sasakyan, oh.
Ah, Eden, mukhang umaangat ka na sa buhay ah.
Oo nga eh. Nakaangat na ako ulit sa buhay. Kamusta na kayo?
Ah, ito nga, Eden eh. ah, wala na kang makain eh.
Walang pinagbago eh, ganun pa rin.
Ah, Eden, baka naman pwede kami makahingi ng tulong.
Pasensya na ha. Wala akong maibibigay na malaking tulong sa inyo, pero Jay,
Eto.
one hundred? Pang isang araw lang namin to eh, grabe ka naman.
Grabe ka, Eden. Parang di ka kaibigan. Ito lang binigay mong tulong.
sa tingin ko malaking bagay na yan eh. Malaking tulong na yan para sa inyo kasi nung ako yung nangangailangan, hindi nyo nga ako tinulungan, pinagtawanan nyo pa ako. Okay na rin yan. Pantawid gutom nyo.
Tara nga.
Tama na nga. Okay, salamat.
Jay, punta na tayo sa mansyon.